Hi guys, magluluto tayo ngayon ng ano, ng chicken. I-oven ko siya na may mga gulay. Pero piniprito ko muna. Minamarinate ko siya saglit lang kasi dapat ano to eh, whole night to eh. Bali Arab ano to, Arab food. Arab food siya, ginaya ko lang. May nakita ako na ano, pagkain ng ano, mga pagkain sa Saudi, kaya ginaya ko siya. Lagyan ko siya ng mga buharat, mga pangtimpla. At saka ito siya, oh. Yan, nilagay ko na sa ano, yung mga gulay sa tray. Saka ko siya i-oven. Ayan. Ayan. Babaliktad-baliktarin ko pa yung ano ko, manok ko. Ayan. Side by side yan. Ano ko yan. After 5 minutes, i-ano ko naman, baliktarin ko siya. Tapos, saka ko siya ngayon ilagay doon sa ibabaw ng tray. Tapos, i-oven ko na siya. Naka-ready na din yung oven ko. Naka-preheat na. Ayan. Labasin ko lang yung aroma. Ayan. Ganyan lang. Diba? Ayan ito. Wala pa. Kailangan mag-brown talaga siya. Mag-brown siya, mag-brown. Ilay, ilay, gamay eh, ano. Ayan guys, i-ano ko na sa oven. Yan yung aking mga, sa ilalim niyan yung mga gulay. Ayan, tapos tatakpan ko na siya ng foil. Ilalagay ko na siya sa oven. Ayan, lagay na natin siya sa oven. No, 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 no. Ayan. Ready na natin. Oh my goodness. Fire! Ayan. Get out, get out, it's hot. Open. Hot, mama. Ay. Ito na yung aking nilutong manok na naka-oven, yung ginaya ko doon sa ano, sa video na nakita ko doon. Ayan, ito na, luto na. At saka nandito na yung aking asawa at maya-maya lang ay kakain na kami. Ayan.
Ito na yun siya. Yan yung aking, yan yung aming hapunan for today's video, guys. So, yun lang. Yun lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye.